IFM Foreign News.
Iminungkahi ni Pangulong Abdel-Fattah el-Sissi ng Egypt na itigil na ang nagaganap na putukan sa pagitan ng Israel at Hamas upang palayain ang apat na hostage na hawak ng Gaza. Kasama sa plano ang pagpapalaya ng ilang bilanggo mula sa Palestine at paghahatid ng humanitarian aid sa Gaza Strip. Sa kabilang banda, nagpatuloy ang mga opensiba ng Israel sa hilagang Gaza na ikinamatay ng 33 na katao, karamihan ay kababaihan at mga bata. Sa Lebanon, walo ang patay matapos ang pag-atake ng Israel sa Sidon, ayon sa Lebanon's Health Ministry, at dalawang Israeli strike ang tumama sa isang residential building. Kasabay nito, nagkaroon ng pag-atake ng isang truck sa bus stop malapit sa Tel Aviv na ikinamatay ng isang tao at ikinasugat ng higit 30 katao. Dagdag pa ng Health Ministry ng Gaza, mahigit 42,000 Palestinian na ang nasawi dahil sa opensiba ng Israel at libo-libong mga residente ang nawalan ng tirahan dahil sa mga patuloy na pambobomba. Para sa IFM News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!